Kuha ka pa, iba pa.
Dahil dito, isang pag-aaral ang aming nilunsad para malaman ang totoong sentimiento ng mga naninirahan sa Kalakhang Maynila sa nangyayaring patayan. Sa tulong ng isang statistician mula sa Unibersidad ng Pilipinas, bumuo kami ng isang survey na naglalayong masukat ang pananaw ng mga residenteng naninirahan sa Kalakhang Maynila. Limitado lang ang aming pag-aaral sa mahigit 100 respondent at dahil sa limitasyon sa oras at panahon, tanging mga tagalunsod lang ang sakop ng aming pag-aaral. Mula edad 18 pataas lang din ang aming tinarget.
Sa survey na ginagawa natin ngayon, nagtatanong tayo ng mga random people, mga man on the street na tinatawag, at pinapasagutan natin sa kanila yung survey form na to. So yung mga tanong doon is yung una, nababahala ba sila na masyado ng marami yung napapatay o namamatay dahil aggressive yung campaign ng gobyerno sa drugs against criminality? Yung ikalawang tanong na pinapasagutan namin sa kanila, pagkatapos bang mahuli yung mga alleged ng mga drug suspects, eh dapat ba silang dumaan sa due process at dapat ba silang litisin? So, and then yung last question, nakikita na ba nila o ramdam na ba nila yung epekto na bumababa na yung criminality, yung crime sa Pilipinas dahil nga aggressive yung campaign ng gobyerno against drugs? So ito yung pinapasagutan natin sa kanila.
Una naming tinanong ang mga nasa kalyeng ito sa Maynila.
Gumagawa kami ng survey kung ano masasabi niyo sa mga extrajudicial killings, yung mga pinapatay na may kaugnayan sa drugs.
Kung ako naman, sangayon ako para mabawas-bawasan yung mga krimen.
Good afternoon po.
Hi, Mr. JP!
Ay, kumusta po, ma'am?
Kapuso po tayo.
Ay, salamat po, ma'am.
Ang mag-asawang Lydia at Jose, hati naman ang kanilang pananaw sa usaping ito.
Nararapat litisin ang mga drug pusher sa korte. Agree ka doon. Si ate, may side comment si ate. Dito.
Okay lang, at least, kahit paano, nabawasan sila.
So far, may mga sumasagot na agree sila na nakakabahala. May mga sumasagot din na hindi naman, hindi daw sila nababahala. Pulsuhan pa natin yung ibang mga kababayan natin.
Dapat lang yun patayin.
Ilagay sa tamang proseso.
May proseso, hindi yung basta-basta na lang na patayin.
Si Manggari naman, naninindigang nararapat lang sa mga drug addict at pusher ang mga nangyayari sa kanila.
Kailangan talaga, kung adik, patayin. Adik yan eh. Kung kulungin mo man yan, papiyansahan, pagbalik, adik pa rin.
Sa palengking ito naman sa Pasig, hati rin ang pananaw ng lahat.
Eh parang hindi namang ano, napatayin kaagad.
Salot niya sa lipunan.
Matapos ang halos maghapong pagsuyod ng aming team sa buong Maynila, agad naming tinali ang datos na aming nakuha. At pagkaraan ng ilang araw, lumabas na ang resulta ng aming pananaliksik.
Unang-una, ang ginawa natin is tinatawag na convenience sampling. Kasi wala na tayong oras at ito yung pinaka-fit dun sa objective natin sa ngayon. Kasi nga, constrained tayo ng time.
Para sa unang tanong, 7 sa bawat 10 sumagot ng survey ang nagsasabing nababahala sila sa pagdami ng mga namamatay kaugnay sa giyera kontra droga ng pamahalaan. Samantalang 9 sa bawat 10 respondent ang naniniwalang may karapatang malitis ang mga umano'y drug pusher sa korte matapos mahuli. Pero naging taliwas naman ang naging resulta ng mga sumagot sa survey sa pangatlong katanungan. Dahil 8 sa bawat 10 ang naniniwalang mas ligtas o nararamdaman na nila ang epekto ng giyera kontra droga ng pamahalaan.
Since masasabi nga natin na mas malaki yung disparity ng mga sumang-ayon kaysa hindi dun sa mga lalaki, so pwede nating sabihin na para sa mga lalaki, mas feeling nila mas safe sila sa ngayon na nakikita na nila yung resulta ng ginagawa ng pamahalaan kontra droga.
Sa pagsusuri ni Professor Sara Raymundo, isang sociologist mula sa Universidad ng Pilipinas, may eksplanasyon daw ang mga datos na aming nakuha, partikular sa pagkakaiba ng pananaw ng mga respondents ukol sa karapatang pantao at pagiging ligtas sa lipunan.
Ang pakiramdam nila ay, uy, mas safe na ako ngayon dahil napupuksa yung kriminalidad sa paraang hindi naman naaayon doon sa mga standards of human rights, edi merong contradiction doon.